Hindi ko man sila nakita. Nasisiguro mo ba na inasikaso sila ni Don Honorio?
Oo, nagbilin pa nga siya eh. Magkita raw kayo sa Antipolo, doon sa hangout mo. Lumalala na yata ang sitwasyon, Daniel.
Oo nga eh. Malalim ng pagkakabaong ko. Hindi na yata ako makakaahon eh. Parang impyerno na itong napasukan ko. Mandomeng, kayo na muna sanang bahala kay Monching. Huwag niyo siya pababayaan.
Sasama ako sa inyo, Tito Daniel. Huwag niyo ko iiwan dito.
Daniel, tigilan mo na. Huwag ka na lumaban.
Marami nang nadamay. Isa pa, hindi nila ako lulubayan. Ayokong tumakbo. Ayokong magtago. Hindi yun ang buhay na inisip ko para kay Monching.
Tito Daniel, huwag ko iiwan.
Babalikan kita, Monching. Babalikan kita.
Huwag mong paasahin yung bata, Daniel, kung hindi mo magagawa.
Paano ako ngayon, Tito? Iisa na ako. Ikaw na nga lang po nagtitira sa akin eh.
Para sa kinabukasan mong gagawin ko. Ayokong dumating ang araw na matulad ka sa amin ng papa mo. Tatapusin ko lang ang labang to. Paglaki mo, saka mo ako maintindihan.
Ano nga ba sinasabi ko kay pare? Para akong sundalo susugod sa gera na walang baril.
Ikaw lang, ako meron. Oh! Pilay ka ngayon.
Uy! Halika ron! Doon tayo! Kaya na!
Isang buwan ka ngayong walang oo!
Taas ang kamay!
Ang sama ng tama mo, boss! Problema sa umaga yan!
Saan kayo pupunta? Taas ang kamay! Baba ang baril! Sige, lahat! Doon, doon! Oo.
Galing palang bumaril.
Dali!
Wawa, mapapangasawa mo.
Talaga.
Wawa naman pala ako.
Elmo, yan. Tapos na ang problema mo.
Kung sino man sa inyo bumaril sa akin sa doon, tinitiyak ko sa inyo, hindi ko ito malilimutan.
Sige, lakad.
Hoy! Wala nang atrasan to! Pabilisan na lang tayo ng bala!
Isa! Baba! Dali!